Ayan guys, ah. Grabe. Tapos nilagyan ko ng ano rito sa baba niya. Kasi bakante yan dati. So eto guys. Eto guys yung final touch. Grabe, napagod ako. Nakakapagod mag-garden. So muli guys, samahan niyo ako. And give me a support. Please subscribe and don't forget to click the notification bell down there para lagi kayong updated sa mga upcoming videos natin. So ayan, eto na yung final touch. Tama na siguro to. Napagod na ako. So eto yung mga tea plant ko. Mga old plants. So eto mga bago. Ayan na. Ayan ko na nilagay sa may bintana. Ayan. So eto yung crotons. Ang ganda. So ayan. So maganda yung variegation nito. Premium variegation, laging nag-half moon. Ayan. Grabe, napagod ako. So eto yung Lindenii ko. May mga osmocote na mga yan. Ayan. Eto bago to. Ayan o. Ang ganda ng kulay. Lipstick. So ayan. Pakita ko muna sa inyo yung mga itinanim ko sa ground. Crotons ko. Adenium. Desert Rose. Ayan. Ayan, nilagay ko sa paso kasi ang ganda nito. Ayan. <laughs> So ito yung greenhouse ko. Ayan. ROF. So sana lumaki to. Mabilis ang paglaki. Ayan o, may mga osmocote na mga yan. May mga osmocote na. Ayan o. Florida Beauty. White Wizard. White Wizard ba to? White Splash. White Princess. Ano ba yan? Ayan o. Yung Crystal Hope ko na Anthurium. Unfold na Pink Series. Crystal Hope Anthurium. Dying Unfold. Ayan, Unfold na ano, Anthurium foliage na yellow series daw to eh. Golden Ceratum. Ano to? Immaculata? Ayan, ito yung Syngonium na Aria. Tapos Syngonium na pink splash at white, yung albo, ROF. Ito, meron din akong white na ano rito. Hindi ko alam kung white princess ito or white wizard, white splash, kung ano-ano pa. Ito, nakalimutan ko ng pangalan. Ito guys, oh, grabe, ang ganda ng variegation. Ayan oh. Barla Marks. Ito ano, nakalimutan ko ang pangalan nito. Ito yung Nakalimutan ko guys. Maganda din pag malaki. White Fusion. So eto guys, oh. Nakalimutan ko din ang pangalan. So nilagay ko dyan para aakyat dito. Hanggang dun. Bahala na siya kung hanggang saan. Ayan, ang dami pa guys, oh. Kung sino may gusto. Eto sabi nila, ano, Pink Princess na splash. But parang ano, nag-dark green siya. Dalawa pa man din. Ano. So let's see. Baka ayusin ko pa yan. Arrow roots na variegated. So eto. Tea plant. Pinaghalo ko. Ito yung parang ano lang siya. Parang burgundy. Para may contrast. So dalawang puno yan. So ito bago crotons. Bagong tanim. Ayan, bagong tanim. So ito yung Paraiso Verde. The biggest leaf I ever had. Ayan, so pagkapangin natin doon hanggang sa langit. <laughs> Ito crotons. Ayan guys, ang ganda ng flame nyo. Bago lang, katatanim ko lang. Ayan, nung first week. Ayan, kanina umaga lang. Ayan. Ayun yung ano ko. Puntahan natin. Itour ko kayo guys. Ay, sorry. Sorry naman. Ang tigas pala ng may kahoy pala dyan. Ito. Mga crotons. Ayan, yellow bell. May mga gumamela ako doon na in-order ko rin online. Live selling. Ayan. Rambutan. Ito yung rambutan ko guys. Ito banago. Ayan, rambutan din to. So ito yung mga, ano ba tawag nila rito? Thai Beauty. Ayan, nilagay ko rito kasi naglagas-lagas na pero may mga babies na yan, oh. So ayan, may mga babies naman na. Ayan. Ayan, oh. So ito yung melendres ko. Meron akong tatlo. Yellow and ano ba yun? White. Andun yung isa. So ito yung mga orchids ko. Cattleya. So ayun yung ruby ko. So ayan. May mga gumamela ako dun. Ano yan? Orange na ano. Bougainvillea. So eto na guys yung mga philodendron ko. Ayan. Black Cardinal. Thai Cones.
So, ayan. Grabe, super pagod. Oh, ayan oh, guys, ang ganda. Alam niyo ba, kaya ako nagpalit na nagpalit. Kasi ganito yung medium ko dati, oh, ang daming ano. Ngayon, okay na. Ayan, egg yolk. Ang ganda, oh. Tycons. Ano, yung variegation nito, ano, premium. Ayan, oh. Marble Congo. Ganda. So, ayan guys. Orange Marmalade. Variegated or Marble Congo. Epi Sunburst. At meron pa ako isang Tycons. Ito yung sabi nila red sun eh. Parang di naman red. Ito guys, Homalomena na Tycons. At ayan. Oh. Ganda nito pag lumaki yan. Ito, Orange Princess. Ayan guys. So meron akong ipapakita sa inyo dito sa loob. Para makita nyo. Pinakamalaking halaman ko ito. Ayan guys. Ah. Grabe. Tapos nilagyan ko ng ano rito sa baba niya. Kasi bakante yan dati. Lagyan ko ng Queen, ano to? Marble Queen. Saka enjoy. Ito guys, gustong gusto ko din yan. Pinakamaliit kong plants. Ito, ano ba tawag niyan? Ayan guys, ang ganda. So okay guys, maraming maraming salamat sa pagsama niyo sa akin sa araw nito. Please don't forget to subscribe and click the notification bell down there para lagi kayong updated sa mga upcoming videos natin. Ayan. Have a good day ahead and God bless.